Mauunawaan niya at malalaman kung paano pagaanin ang bawat kaluluwa. Nakita ko na ang napakaraming tao na bumabalik, na may nagniningning na puso, inspirado at lubos na nabago matapos iharap ang lahat sa panalangin. Lumapit sa Kanya, makipag-usap sa Kanya at itaas ang iyong panalangin. Humingi ng may pananampalataya at mag-alok ng iyong taimtim na pasasalamat. Ngunit bago humingi ng anuman, tandaan na ang panalangin ay may mga kondisyon upang maging kalugod-lugod sa Diyos. Ang pagdarasal ay hindi lamang humihingi, kundi makipag-usap sa isang mapagmahal na Diyos na nakikinig sa atin ng may pagkahabag at laging nagnanais na tulungan at protektahan tayo. Sa pagdarasal, tandaan ang apat na bagay. Sambahin ang Diyos, pasalamatan siya, humingi ng tawad at humiling ng mga biyaya. May malaking panganib sa pagdarasal lamang para humiling ng personal na pabor. Nakakalimutan ang pagsamba, ang pasasalamat sa Diyos at ang paghingi ng tawad para sa ating mga pagkakamali. Kapag umaasa tayo na may magbibigay sa atin ng pabor, mahalagang lumikha ng pagkakaibigan, isang magandang disposisyon sa kung sino ang magbibigay ng pabor na iyon. Kaya ginagawa ba natin ang pareho sa Diyos? Hinihiling ba natin minsan na patawarin niya ang ating mga pagkakamali? Naglalaan ba tayo ng oras upang pasalamatan siya para sa mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin? Sinasabi ba natin sa Kanya na mahal natin siya o humihingi lamang tayo, humihingi at humihingi, nakakalimutan ang obligasyon na sambahin siya, pasalamatan siya at humingi ng tawad sa Kanya? Ang pagdarasal ay hindi lamang isang kahilingan. Ito ay isang espiritual na koneksyon sa Diyos. Ito ang paraan kung paano natin ipinapahayag ang ating pagmamahal at pasasalamat sa Kanya na lumikha sa atin at nagpoprotekta sa atin araw-araw. Kaya naman, manalangin tayo palagi ng may respeto at may tapat na puso upang ang ating mga panalangin ay talagang kalugod-lugod sa Diyos at magdala sa atin ng kapayapaan. Sa langit at sa lupa, purihin at luwalhatiin magpakailanman ang sagradong puso ng mahabaging Jesus Eukaristia. Kami ay matatag na naniniwala sa iyong tunay at buhay na presensya sa kabanal-banalang sakramento, bukal ng pag-ibig at awa.
O Sagradong Puso ni Jesus, sa iyo ako lubos na nagtitiwala, sa Kanya na nag-aalab sa pag-ibig at sakripisyo para sa atin. Hinihiling ko sa iyo na sindihan sa aking puso ang isang ningas ng masidhing pag-ibig, upang lagi akong manabik na paglingkuran ka at mamuhay ng lubos para sa iyo. O Sagradong Puso ni Jesus, gawin mong lumago ang aking pagmamahal sa iyo araw-araw, at gabayan mo ako upang maging isang instrumento na maglalapit sa iba upang makilala at mahalin ka. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka at iligtas ang mga makasalanan. Tulungan ang mga kaluluwang naghihingalo at palayain ang mga banal na kaluluwa na nililinis sa purgatorio. O Sagradong Puso ni Jesus, Eucharistia, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang kami ay makapamuhay ng isang buhay ng pag-ibig at pagtitiwala sa iyo. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin at alalayan mo kami sa lahat ng paghihirap ng buhay. Maawaing Puso ni Jesus, maging kaaliwan at bukal ka ng aking lakas. Sagradong Puso ni Jesus, gawin mong ang bawat kilos ko ay sumasalamin sa iyong pag-ibig. Naway ang lahat ng karangalan, pagmamahal at pasasalamat ay magpakailanman sa iyo, Sagradong Puso ni Jesus, Eucharistia, o pusong puno ng pag-ibig. Sa iyo ko inilalagak ang lahat ng aking pagtitiwala, dahil kinikilala ko ang aking kahinaan at imperpeksyon. Ngunit nagtitiwala ako na ang iyong kabutihan ay magpoprotekta at gagabay sa akin. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol, lalo na kay Papa Francisco, mga obispo, pari at diakono na gumagabay sa amin sa landas ng pananampalataya. Sagradong Puso ni Jesus, na isang anghel ang umaliw sa iyo sa iyong paghihirap. Aliwin mo rin kami sa aming mga panahon ng sakit, pisikal, mental at espiritual na pagdurusa, upang hindi kami mawala sa landas at mapanatili ang aming pananampalataya. Sagradong Puso ni Jesus, naniniwala ako sa iyong matinding pagmamahal sa akin. Sagradong Puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga kabataan, bata, at matatanda mula sa lahat ng bitag ng buhay. Sagradong Puso ni Jesus, naway makilala ka, mahalin at maging modelo para sa aming mga buhay.
Naway ang iyong sagradong puso ay maghahari at maging ilaw na gumagabay sa amin. O Sagradong Puso ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Birheng Maria, upang kami ay iyong takpan at protektahan magpakailanman. Naway ang Sagradong Puso ni Jesus ay mahalin sa buong mundo. Lahat ng aming ginagawa ay para sa iyo, Sagradong Puso ni Jesus. O matamis at mabait na puso ng Birheng Maria, magbukas ka ng ligtas na landas para sa amin. Dalhin mo kami palapit kay Jesus. Mahal na puso ni Maria, protektahan at gabayan mo ang aming mga kaluluwa at tulungan mo kaming mamuhay palagi sa biyaya at pag-ibig ng Diyos. Amen. Sa langit at sa lupa, purihin at luwalhatiin magpakailanman ang sagradong puso ng mahabaging Jesus Eukaristia. Jesus Eukaristia, kami ay naniniwala, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo ng higit sa lahat ng bagay. Itinataas namin ang aming mga panalangin para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, hindi sumasamba sa iyo, ni nagmamahal sa iyo. O Panginoon, pahintulutan mong ang iyong kabutihan ay umabot sa lahat, upang makilala ng lahat ang iyong walang hanggang pag-ibig. Sa langit at sa lupa, purihin at luwalhatiin magpakailanman ang sagradong puso ng mahabaging Jesus Eukaristia. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus na nasa sakramento, bihag ng pag-ibig, ikaw na matatagpuan sa maraming tabernakulo, naghihintay sa aming pagdalaw ng may walang hanggang pasensya. Pinabayaan sa katahimikan ng mga tabernakulo, ngunit hindi kailanman walang pakialam. Ikaw, mabuting Jesus, na nagpapakaliit upang tanggapin ka namin sa aming mga buhay at sa iyong kababaang loob, patuloy kang nananabik sa tugon ng aming pag-ibig. Ikaw, na sa maraming sandali ng aming buhay ay inaanyayahan kaming lumapit sa iyo ng may pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Hinihingi mo lamang ang isang gawa ng pag-ibig upang maranasan namin ang iyong pagiging malapit at ang iyong presensyang nagpapabago. Panginoon ng Tabernakulo, hinihiling ko na dagdagan mo ang aking pananampalataya, na ang aking puso ay magliyab sa isang pag-ibig na lalong masidhi sa iyo.
Panginoon ng awa, gawin mong, sa pagmumuni-muni sa iyong pag-ibig, maipamalas ko ang iyong mismong pagkahabag at pagkabukas palad sa aking pang-araw-araw na buhay. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking mga hakbang at gabayan mo ako palagi sa landas ng kabutihan upang hindi ako kailanman lumayo sa iyong kalooban. Panginoon ng Tabernakulo, pahintulutan mo akong mahalin ka ng higit at higit pa.